Yo, no, mga Chabibi, welcome sa channel namin, Chubby Bikers. Para sa video ngayon, eh, i-share ko sa inyo yung uh, pagbuo ng uh, ebike namin. Yung two wheels naming ebike, uh, i-convert na sa three wheels. Ngayon, pupuntahan na namin yung ano, uh, yung shop kung saan, kung saan finabricate yung ano, yung swing arm para sa three wheels namin. Tara! Ito mga Chabibi, medyo malayo-layo pala yung ano, lugar na pupunta namin. Mag-i-exit kami dito sa Cabuyao. Ito mga Chabibi, nandito na kami sa probinsya. Pakalayo pala ng lugar na to. Yung lugar ng nag-fabricate ng swing arm namin. Pero nag-home service naman siya. Yun nga lang, kailangan talaga dalhin to doon sa shop niya eh, dahil may mga gagawin pa yung sa ebike namin. Wala kasing paggagawaan dun sa bahay namin, sa lugar namin, walang lugar para gawin yung ebike namin doon. Kaya dinala na lang namin dito.
Game.
Yun, mga Chabibi, nandito na kami sa shop ni Arvin. Uh, yung R, uh, anong pangalan to?
R V. Sirayos.
Sirayos uh, ebike shop. So ito, titingnan nyo. Dito i-fabricate. Ito, ito yung ano, swing arm na pinabricate niya.
Mainit, mainit.
Ah, mainit. Ah, mainit oh. O mga Chabibi, bababa lang namin yung ebike.
Ano ang audio dapat?
Meron! Ah, mga Chabibi, nandito lang kami sa shop ni Arvee sa Cabuyao, yung Sirayos ah, Bike Shop. Ah, iaano ko siya sa inyo kung baka kami mga kailangan ko ipagawa ng mga ebike o lahat ng concerns, fabrication, ah, setup, ano, kayang-kaya niya. Ah, Arvee.
Kaya, ah, bale, ito pa yung gagawin natin ngayon na i-convert natin to three wheels.
Ayun. Eh.
So, ito yung ano niya. So, naka-disc brake na siya. Ah, ito yung dating hub niya. So, i-convert natin three wheels. Ito na yung frame na nagawa natin. So, ikakabit na lang natin. So, ikakating natin yung ano niya, itong ah, yung frame ng bushing sa three R axle. Lilipat natin dyan. Pati yung sa may ano, uh, shock absorber para may align.
Okay, Arvee, imbitahin mo naman sila sa ano, sa...
So, okay sir. Ah, kung gusto niyo pagawa, dito lang po sa atin sa Cabuyao, Laguna. Punta po kayo dito. Sa Facebook tayo, Arvee Valencia. Ipakipage sa atin.
Ayun, ilalagay ko na lang dito sa ano description yung number niya para ma-reach siya.
Okay. Thank you, thank you sir.
Okay. Yan mga Chabibi, oh. Yung Mount Makiling, oh. Ang dami nang nakaharang.
<laughs> Dahil puno.
Ito mga Chabibi, ito yung uh, shop ni Arvee, Sirayos E-Bike. Yan si Arvee, oh. Naku, yan ang magaling gumawa. Kung makita niyo mga Chabibi yung, yung finabricate niya, yung ginawa niya. Naku, pag natapos to, napakaganda.